Isang payak na tahanan na ninirahan ng mag-asawang Gemaline at Rodolfo. Ngunit sa halip na maging haligi ng tahanan, si Rodolfo ay nalulong sa bisyo. Lagi sa inuman, palaging nagsusugal at walang direksyon sa buhay. Si Gemaline, isang ulirang asawa at ina, ay pilit na nagtataguyod ng pamilya kahit buntis. Sa kabila ng hirap, pinipili niyang manatiling matatag, ngunit hindi lang kahirapan ang kanilang haharapin, kundi isang mabigat na pagsubok na susubok sa kanilang pamilya.
Mahal?
Rodolfo! Bisyo ka na naman! Puro ka na lang sugal! Hindi ka na naawa sa akin. Tigilan mo na yan!
Ano ba problema mo? Pag sinerte ako sa sugal, magbabayad din tayo.
Ay, nako. Lalabas nga ako mag. Ano to? Sulat? Tignan mo! Sulat! Kasi puro ka utang! Utang dito, utang doon! Hindi ka na naawa sa atin! Ha? Ano ang gusto mo ipakain sa mga anak, sa anak natin? Yan! Yan ang bisyo mo! Kainin mo tong sulat!
Rodolfo!
Sino yan?
Gemaline! Labas!
Sino yan?
Hoy, Rodolfo! Gemaline! Ilang buwan na kayo hindi nagbabayad! Lagi na lang pangako! Hindi ba kayo nahihiya?
Hoy, Virgie! Tigilan mo nga kami!
Virgie, parang awa mo na. Buntis ako, wala pa kaming pangbayad. Bigyan mo kami ng pangalawang pagkakataon. Maawa ka sa amin.
Walang pakialam? Eh ako ang pinagkakautangan ninyo eh! Kung ayaw nyo sa gusto, isusumbong kayo sa barangay!
Kasalanan mo to, Rodolfo! Sinira mo ang buhay natin! Puro na lang bobo! Puro na lang sugal! Gulay! Yan ang ipapakain mo sa anak natin!
At dahil sa kanilang kapabayaan, sila ay nireklamo at binigyan ng sulat sa barangay. Ngunit higit sa utang, isang mas mabigat na pagsubok ang dumating, ang pagsilang ng kanilang anak na may
Ah! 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 Hindi ko na kaya, mahal! Ah! Ah! Ah!
Lumipas ang isang taon, ipinanganak si Jonalyn, isang magandang bata, mapagmahal at masunurin. Ngunit habang siya ay lumalaki, may kakaiba silang napansin.
Mahal, kumain ka. Mahal, alam mo ba? Simula nung pinanganak natin si Jonalyn, may napapansin ako. Hindi siya nagsasalita.
Kaya baka sadyang tahimik lang. Tigilan mo nga ako!
Tahimik? Ganyan ka na lang palagi, Rodolfo! Hindi mo binibigyang halaga at atensyon ang anak natin. Matatawag mo ba yung tahimik?
Nalungkot ang mag-asawa, ngunit kahit hindi makapagsalita si Jonah, gumamit siya ng ibang paraan upang maipadama ang kanyang damdamin sa pamamagitan ng kilos, kumpas at mga mata. Lumabas si Jonalyn ng bahay upang maglaro. Tahimik lang siya habang naglalaro ng kanyang paboritong laruan sa harap ng kanilang bahay. Si Jonalyn ay isang masiyahing bata, ngunit hindi siya makapagsalita.
Farm sagot.
Sa kabila nito, puno ng sigla ang kanyang mata habang naglalaro. Ilang sandali pa ay may napadaan na isang babae na may dalang maliit na basket na puno ng candy. Lumapit ito kay Jonalyn.
Hi, Jonalyn. Gusto mo bang bumili? Gusto mo bang bumili? Gusto mo? Ito? Oo. Masarap yan. Maraming salamat. Ingat ka lagi, Jonalyn.
Masayang bumalik si Jonalyn sa kanyang paglalaro. Masayang sinusubo ang candy. Ngunit maya't maya may dumating na dalawang batang babae, sina Jovelyn at Marilyn, mga kapitbahay ni Jonalyn. Palihim silang nagtingin at lumapit sa kanya.
Tingnan mo nga, naglalaro naman siya. Di ka pa rin ba magsalita?
Ano to? Sa'yo ba to? Eh, hindi mo naman yata kailangan to kasi hindi ka naman nagsasalita.
Biglang tumayo si Jonalyn. Mabilis niyang sinubukang agawin pabalik ang laruan niya pero iniwas ito ni Marilyn.
Hala, nagagalit na siya. Anong gagawin mo? Iiyak? Iiyak na yan! Iiyak na yan! Oh, kawawa ka naman.
Kawawa ka naman.
Galit na galit pero hindi makapagsalita.
Hindi na kinaya ni Jonalyn. Sinuntok niya ang hangin sa inis. Sabay turo ulit sa laruan. Napaluha siya sa pagkabigo. Ngunit hindi siya umatras. Pinunit niya ang isang papel mula sa bulsa at isinulatan gamit ang lapis.
Sa akin yan! Ibalik ninyo! Hindi kayo mabait!
Sabay hampas ni Jonalyn ng maliit na tsinelas sa lupa. Gulat na gulat sina Jovelyn at Marilyn sa pinakitang tapang ni Jonalyn.
Ay, grabe! Ang sungit! Balik na lang natin, baka magsumbong pa to.
Saktong pagbalik nila ng laruan, dumating ang tindera na nakakita sa lahat ng nangyari.
Hoy! Nakita ko ang ginawa niyo. Bakit niyo sinasaktan si Jonalyn?
Eh, naglalaro lang naman po kami.
Naglalaro? E pambubuli ang ginagawa niyo. Hindi dahil hindi siya makapagsalita, ay pwede niyo na siyang saktan. Ibalik niyo yung laruan niya.
Tahimik na ibinalik ni Marilyn ang laruan kay Jonalyn. Tumayo si Jonalyn, pinunasan ang luha at tumingin sa tindera na may pasasalamat. Tingnan niya sina Marilyn at Jovelyn ngayon ay tahimik at napahiya.
Ayos ka lang ba, Jonalyn? Ang tapang mo naman, huwag kang mag-alala. Andito lang ako. Ako na lang yung ituring mong kaibigan.
Lubos ng saya, tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pag kasama ka, lubos ko na, tunay na kaibigan, samahan.
Sa kabila ng hindi niya kakayahang magsalita, buong tapang na ipinaglaban ni Jonalyn ang sarili. Hindi siya mananahimik sa harap ng pang-aapi.
Kumusta na yung bubong natin?
Umuwi si Jonah, luhaan pa rin. Nakaupo sina Gemaline at Rodolfo, lumapit si Jonah. Umiiyak si Jonah.
Huh?
Sinong nag-away sa'yo, anak? Mga bata sa labas! Halika rito. Lumapit ka sa akin. Anong nangyari sa'yo? Bakit ka umiiyak, Jonalyn? Bakit ka umiiyak? Ano? Anak, lagi mong tatandaan. Nandito kami ng itay mo na magbibigay at magpapayo sa iyo palagi. Lagi mong tatandaan, huwag kang magpapaapekto sa lahat ng umaapi sa iyo. Hindi basihan ang iyong labas na ano, ang iyong sitwasyon. Ikaw, itay.
Jonah, minsan ang tao ay nagkakamali. Kagaya ko, akala ko, ang bisyo ko ay makakahanap ako sa bisyo ko. Yun pala, maling landas pala yun. Kaya, matuto ka sa pagkakamali ko. Piliin mo ang tama at huwag kang papadala sa tukso. Ang mahalaga ay ang pamilya at ang sarili mong pangarap.
Lagi mong tatandaan, mahal na mahal ka namin ng itay mo. Hindi ka namin pababayaan.
At doon natutunan ni Jonah na ang tunay na komunikasyon ay hindi lamang nagsasalita, kundi sa